Good afternoon mga keepers. Tap, nakakatapos lang natin mag water change sa ating mga ref tub. Yan o. Mga purple dragon and mga feathered koi. Kakatapos ko lang mag water change dito sa apat na ref tub. Yan o. Mga tuxedo. Linagay ko na dyan yung tuxedo. Dito sa kabila, nakalagay na yung ating blue dragon. Yan o, yung mga tubig na inalis ko dito sa ref tub, mga green water, yung mga daphnia natin. Yan o. Yan o, sobrang dami ng daphnia natin. May mga fry na rin, linagyan ko ng fry. Dito rin o. Yan o. Purple dragon na fry. Ito naman yung ating P K B M. Yan o. Yan o. Yung buki. Malilinaw na yung ating water. Water change tayo dito. Kita na sa baba yung ating mga tetra. Marami pa tayong available na tetra. Dito walang laman. Dito may Yamabuki and mga A B M. P K B M natin yan o. Sagana sila ngayon sa ating Tubifex. Pakain natin ngayon mga tubi. Yan o, tataba. Yan o. Linipat ko na dito yung dem natin at linagyan ko na ng aerator. Yan o, mga pour out na natin na dem. Sobrang solid. Sobrang rami nila. Mga pour out na yan. Dito yung ating full weight. Next day naman tayo dito mag water change. And dito sa P-Dirt. Hindi natin kaya pagsabayin lahat. Pag water change, sobrang hirap. Mga crossbreed na natin sa ating full gold. Ito naman yung ating silver. Dito mag water change na tayo kasi medyo malabo na. Pero kung sa quality naman ng tubig, goods pa naman. Water change natin to next day. Yun o. Sobrang rami ng tuxedo ay mga silver koi. Dito nakalagay dito. Hmm, gold dust na lang. Inalis ko na yung tuxedo dito. Yan o. May isa pang beta na female. May bagong dating pala tayo ditong beta. Tara, tingnan natin. Mga salamander. Yan o. Kadating lang kanina. Salamander natin. Ayan pa.
Hmm. Three pieces yan na salamander. Mga beta natin. Available for sale. Yan o. Mga stress pa. Bubusog sa Tubifex. Dito wala pa tong laman. Doon naman tayo sa ating indoor setup. Tara. Ito naman tayo. May mga danios tayo dito ang available oh. Mga danios, iba't ibang kulay. Yan oh. May pakain naman tayo ditong Tubifex. Yan oh. May Tubifex tayo dito. Yan oh. Mga Tubifex. A F R. Panda. Dito walang laman dito oh. Mga danyos natin, tingnan natin sa taas. Ano, mga danyos. Sobrang raming danyos natin dito. Mga Tubifex natin, pakain natin sa ating mga P K B M. Yan o. Doon naman tayo sa isa pa nating outdoor setup. Tara. Dito nakapag water change na tayo dito sa mga maliit natin oh. Yan oh, mga glass belly, R D S S and R D S S. Yung H B Blue pala, dito natin linagay yung H B Blue. Yan oh. Mga H B Blue. Ito naman yung ating A B M. Yan oh. A B M and mga P K B M. Hinalo ko na. Hindi naman yung ating magka-crossbreed. Maliliit pa naman. Yan oh. Dito naman yung ating mga Y K C. Yan o. Sobrang rami ng fry nila. Green wa-, green water na. Yan o. What if magpa-raffle tayo nito ngayon? Free raffle lang. Mga Y K C natin. Sobrang rami na rin eh. May mga Daphnia pa tayo dito. A F R. Ito yung ating H B White. Solid. Ang H B White natin. Yan o. May mga mangga rin tayo dito. Yan o, mga mangga. Kung nag-enjoy kayo guys sa aking video guys, pa pindot naman ng subscribe and pa pindot na rin ng notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Thank you guys sa panood.